Mahigit isa't kalahating buwan pa bago ang Japan leg ng SB19 para sa kanilang SimulaAtWakas World Tour, maagap na ang ATINJapan sa pamamagitan ng kanilang on-the-ground promotions na isinagawa pasado alas 2 ng hapon ngayong Lunes, Agosto 11 sa bahagi ng Yokohama Station. Sa mga litratong ipinagkaloob ng ATINJapan, nagpanagpo na ang mga tagahanga ng P-Pop Kings sa isang women's boutique shop na sakop ng third floor ng Yokohama Station bago sila nagsikalat, dala-dala ang kani-kanilang mga printed out na mga paraphernalia na may kinalaman sa konsyerto. Biniyayaan ng magandang panahon ang ATINJapan para sa kanilang poster campaign kung kaya't matagumpay nilang nairaos ang on-the-ground promo. Dalawang uri ng posters at flyers ang pupwedeng ipagkaloob ng ATINJapan sa mga interesadong magkabit na pupwede sa mga sizes na A4 at A3. Matutunghayan naman sa pamamagitan ng kanilang official social media platforms ang mga eksaktong disenyo, mga techniques kung paano maipapalaganap ng mas mabilis ang SimulaAtWakas Japan leg, gayon din ang mga parating pa na mga on-the-ground promotions ng kanilang pangkat. Pangunahing target ng ATINJapan ang mga train stations at mga shopping centers, lalo na sa mismong kabuuan ng Tokyo Metro Area. Gaganapin ng Setyembre 24 alas 7 ng gabi Japan Standard Time ang SimulaAtWakas World Tour Japan Leg sa Zepp Musical Theater ng Haneda. Ang Zepp ay musical theater chain na pagmamay-ari mismo ng Sony Music Entertainment Japan magmula pa noong 2017. At dalawa sa kanilang mga musical theater chains ay napagtanghalan na rin ng P-Pop Kings sa SimulaAtWakas World Tour. Una riyan ay ang Zepp Taipei noong Hunyo 29. Kasya ang 3,000 spectator sa loob ng Zepp Haneda kung kaya't marami na ang nag-aabang sa magiging general ticket selling dahil ang pre-order lottery period ay nangyari na nito lamang nagdaang Agosto 7 hanggang ngayong araw ding ito, Agosto 11. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbat sa Patrol number 2, Stephen Saraspe Perez.